Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So for this video, i-share ko lang sa inyo ang aming second floor. So ayan yung second floor namin. Ayan yung ano, ayan yung first floor. So ayan. Ayan. Di ko muna kayo sa dyan eh, ano, kasi may mga natutulog na bata. So ayan. Ito pala yung ano namin, second floor namin. So total hindi pa siya ayos. Kasi nga na ano to, nabagyong Odette kasi itong bahay namin. So, ayan. Dito pala yung kwarto ng anak ko. Dito sila natutulog. So, hindi ko siya bubuksan kasi mga anak ko hindi nag-aayos ng kwarto nila. So, ayan. Ito naman yung kwarto ko. Ando yung mga bata nag-ano. Titignan, sisilipin ko nga. So, ayan. Sarap ng buhay nila. Ganon ang buhay nila. Diyan sila sa kwarto ko. So, ayan. Ayan. Ito pala siya, inasira pala siya. Ito yung bagyong Odette. Ito inasira siya ng bagyong Odette. So, ayan. Nawala yung ibang ano niya. So, hindi siya glass. Ano lang siya na, tawag nito, Hardiflex ba kung tawagon nila. So, ayan. So, ayan. So, ito siya papunta naman sa aming terrace. So, ayan, terrace. Ayan, yung sako na itatapon na namin yan. So, ayan. So, ayan. Maganda lugar dito. Ayan. So, medyo naulan-ulan siya ngayon, kaya ano, kaya malamig-lamig dito sa may terrace namin. Kasi pag mainit naman siya, is sobra namang init talaga. Pero maganda talaga dito tumambay pag yung taglamig kasi nga mahangin, overlooking kasi siya, tingnan niyo. Overlooking siya. So, ayan. So, nice. So, malaki pa yung space namin. So, ayan. Ito yung bahay namin. So, ayan, ayan pala. Ito pala yung ano namin. Ito pala yung sahig sa terrace namin. So, ayan. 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 So, yung tuwalya ko pala, sinampay ko pala dyan kasi kakatapos ko lang maligo. So, ayan. Ito pa yung upuan namin. No, ano to, upuan namin na to, matagal na to upuan namin na to is sobrang tagal na nito. Siguro hindi pa nga ako pinanganak nito. Sobrang tagal na nito upuan na to. So, itong bahay na pala namin na to is sa lola pala namin to. So, ngayon ang kami ang aga-ano. So, ako na nga magpapayos ng lahat ng to. So, ayan. So, ayan. Makikita nyo talaga ang magandang ano. Maraming punong kahoy. Ganyan ang probinsya. Maraming punong kahoy. Ayan. Mga kapitbahay namin. Mga kapitbahay namin. Ayan. May tubuhan din dun sa taas. Kasi mga kapitbahay din namin yan dyan. Ayan. Dito tayo. So, hindi ko kayo guide sa aming kusina kasi aming kusina ano pa. So, yung meron pa. So, ito pala yung ano namin, kusina. Ito yung bubong kusina. Iyot mong malapi ka. Hala, Diyos ko, Lord. <laughs> Muntik pa akong mahulog.
So, ayan. Sorry, nakapag ano ako ng bad words. So, ayan. So, ayan yung pinakalikod namin. Ayan, may kapitbahay din kami. Tapos yun yung ano, church. May church din doon sa tabi namin. So, yun ba, yung may ano na yan, yung may maliit na yan, yung ano, yung kulungan ng baboy yan. Yan, may small piggery naman yung tatay ko, oh, di ba? May small piggery. So, ayan. May nyug din kami. <laughs> Isang nyug. So, yan, malapit na rin maging buko yung nyug namin. Malapit na rin kukunin ng tatay ko yan. So, ayan. So, ayan. So, marami pang ano, marami pang aayusin sa bahay kasi na to. Kasi nga ano, daming sira-sira pa siya. Wala pa naman kaming budget. Kailangan pa natin magtrabaho para magkaroon ng budget dito sa ano. So, dito ako natambay sa ano, dito ako natambay sa taas namin pag ano, sa overlooking, no? So, overlooking daw sabi ng anak ko. So, ayan. So, ako nga pala, ay ako'y nag-aantay na lang ng aking schedule. Ha? Kakauwi ko lang pero, syempre, pagka ano ko, nag-apply din agad ako. Kasi hirap kasi maging tambay din dito sa Pilipinas. Ang mahal ng bilihin. So, ayan nga, ay ako nga pumunta nga ng palengke. One time, pumunta akong palengke. Akala yung 1,000 dala-dala ko, kapiranggot lang pala ang dala ko. So, hindi ko naman sukat akalain ganun pala kamahal ang bilihin na dito sa Pilipinas. Kaya, ay, nag-apply na agad ako. Kaya, thanks God naman at nakakuha din agad ako ng employer. Kaya, ano na lang ako, waiting sa, ano, PDOS na lang. Pagkatapos ng PDOS, mag-OWWA, tas ano na. Kasi baka mas maaga pa, baka makakauwi, makakaalis ako ng maaga. Ayan. So, ayan. At sana makaalis na para naman may work na naman kasi habang tumatagal na tumatagal ako dito, tumataba ako ng husto. Lagi kasi yung mama ko kasi mahilig talaga kasi siya magluto ng ano, ng mga cake, kalabasa cake, chocolate cake, banana, ano pa ngayon, banana cake, tas donut. Mahilig talaga yung mama ko magluto-luto ng ganun. Mahilig siya mag-recycle kasi ng mga ano, mga pagkain dito. Kaya ano, kaya ako lagi akong busog, taba na ako. Grabe kong taba. So ayan. Ayan lang may share ko sa inyo dito guys sa aming probinsya. So bukas itutour ko kayo sa aming baba, sa aming bahay. Bukas na lang kasi ngayon may tulog sa mga bata sa baba. So thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. Thank you so much and God bless you all. Like and share. Bye-bye. Love you all.